Ang dami na pong nagtatanong at nagko-comment sa mga video natin kung paano daw po gumawa ng authorization letter. Marami pong format yung authorization letter. Pero ito po, uh, tignan nyo na lang para may guide kayo. Siguraduhin lang po natin na naka-indicate po dyan yung model ng motor, plate number, engine number, chassis number, at dapat wag po natin kalimutan yung I D na nakapangalan sa O R C R mo at dapat may kasamang tatlong signature. Yan na po ang magiging guide mo at pwede mo pong baguhin yan at marami pa namang ibang klaseng format ng uh, authorization. So yan na lang po ang pinakasimple at uh, pwede na po yung uh, isubmit sa Joyride pag kayo ay nag-apply kung sakaling hindi nakapangalan sa inyo yung uh, O R C R. Kita-kits po tayo sa ating mga offsite onboarding at kung gusto mo rin mag-walk-in sa main office Antipolo o sa Vista Mall Las Piñas, pwede naman po at meron pa rin po tayong free four thousand top-up dyan. Simula alas otso ng umaga hanggang alas singko po ng hapon yung operation natin. Pero wag po kayo magpaabot ng alas dose ng hapon ha para makahabol po kayo sa mga orientation ninyo. Good luck po at mag-ingat kayo lagi sa biyahe mga idolo.